Ayan, dyan tayo na ano sa pagsasama na yan eh.
Yan, grabe ka naman.
Kaya nga eh, tayo nga parang wala tayong pinagsama kung hindi mo ko bayaran ng utang mo. Ano, kapal ng mukha mo.
Pre, di mo, parang di mo. Uy, grabe ka naman. Parang di mo naman ako naintindihan. Sinabi ko wala pa nga, di ba? Babayaran ka naman eh.
Kaya nga wala pa. Wala, wa- sinasabi wala ka pang pera. Nakikita ko sa My D mo, nag-Starbucks ka pa, pupunta ka pa ng Boracay ah.
Libre lang.
Tibay na mukha mo talaga, Brad.
Libre lang sa akin ng boss ko yun. Ano ka ba?
Libre ng boss ko. Wala kang kwentang tao.
Pre, wala pa talaga. Pasensya ka na. Huwag ka na mag-skandalo dyan.
Hindi, mag-iskandalo na ako.
Grabe ka naman.
Wala akong pakialam kung ano masabi ko sa'yo.
Nakakaya sa kapitbahay, oh.
Kaya, nga, kaya ayoko magpautang eh. Ako pa nagiging masama sa dulo eh.
Diyan naka...
Nung pumunta ka sa bahay, para kang maamunto pa ng hayop ka. Parang pumunta ka dun sa bahay, oh. Parang wala kang ano, wala, wala kang nagagawang kasalanan kasi napakabuti mong tao. Yun yung pinapalabas mo sa akin eh.
Grabe.
Ang bait mo!
Oo, oo, oo.
Bait! Tapos nung singilan na, matapang na siya. Oh, Leon yarn? Ah, yung kaibigan nyo may utang sa akin to.
Oh, wala. Grabe, uy.
Ang tagal na ng utang sa akin ito, mag-iisang isang taon na, mag-iisang siglo na.
Pre, huwag ka maganyan, pre. Huwag ka dito.
Sabi niya sa katapusan.
Uy!
Ano na, baka sa katapusan, katapusan mo na eh.
Grabe ka naman, pre.
Hindi ka na marunong magbayad ng utang mo. Wala kang patago sa akin. Pera ko yon. Pinag-ipunan ko yon, tinrabaho ko yon.
Oo, oo nga, pre. Babayaran ko naman. Ito, huwag mo na.
Kailan mo babayaran? Wah!
Papaya ako sa mga tropa ko. Mabisita ako.
Huwag niyo papautangin ito pag may pera kayo, ha? Mandurugas ng hype na yan, demonyo yan. Eh, alam mo, sa tutusin lang, ayo, ayoko talaga magpautang eh.
Ano din eh.
Alam mo bakit?
Bakit?
Kasi ako nahihiya ako maningil eh. Ako pa nahihiya maningil. Tapos nag-ano lang ako sa'yo, nag-chat lang ako sa'yo, hi! Alam mo, binlock mo kaagad ako.
Tayo na kasi, pre. Alam ko na kasunod nun, pre. Mababasa ng ano, ng... Mababasa ng misis ko eh. Hindi niya alam na may utang ko eh.
Katabing bahay mo lang ako, ni hindi mo ako matignan.
Grabe ka naman eh.
Kitang-kita ka na, umiiwas ka pa. Ang lapit mo umiiwas. <laughs> Grabe.
Grabe, eh, syempre, wala na akong choice nun eh. Dito dapat, lagi ako nadaan sa kabila kung napapansin mo. Hindi ako...
Kaya nga, hindi ka dumadaan dito kasi nandito ako palagi nakatambay. Inaabangan kita na mauga ka man lang, na magbayad ka.
Bro, wala pa nga, pre. Pambira ka naman.
Hindi ka kasi nakakasuhan eh, kaya ganyan eh.
Uy, wag naman, wag naman sana dumating sa ganyan, pre. Wala namang kasuhan. Mabait naman ako.
Diba yung pinipirwisyo mo, ako eh. Alam mo, totoo sila, pre ah, yung inutang mo sa akin, hindi pera eh. Which is tiwala. Yun yung sinira mo sa akin, yung tiwala. Wala naman talaga akong pakialam dyan sa pera na hiniram mo eh.
Alam ko naman yan.
Matagal kitang naging kaibigan. Tapos pera sisira sa atin.